Hi mga ka-MCians! Ako nga pala si Jendel Ferro Bahian at welcome sa aking vlog. Ngayong araw, pag-uusapan natin kung paano mapapakita ang mga katangian ng isang entrepreneur sa sarili kong buhay. Oo, kahit estudyante pa lang ako, naniniwala akong may paraan para maipakita ang pagiging isang tunay na entrepreneur. Tara, simulan natin. Hi mga ka-MCians! Ako nga pala si Jendel Ferro Bahian at nagbabalik sa ating vlog. Ngayon, sisimulan natin ating maikling kwento. Tara, magsimula na tayo. Para sa akin, ang isang entrepreneur ay hindi lang yung may negosyo, tindahan pa, kung ano-ano pa yan, kundi yung malikhain, madiskarte, may malasakit sa ginagawa, at handang harapin ang panganib. Isa sa mga konkretong paraan kung paano ko ito naipapakita ay sa pagiging madiskarte ko. Gumagawa ko ng paraan kung paano ko ito magawa o mabenta. Kagaya ng pagbebenta sa online, paggawa ng craft, pagtulong sa family business, o simple pag-handle ng school projects. Halimbawa, noong nagka-pandemya, naisipan kong gumawa ng maliit na business, gaya ng pagbebenta ng bakod baked goods, o kaya pagbebenta ng mga online gamit. Hindi yung gamit ng mga damit, sapatos, hindi. Kundi yung sa mga gamit sa laro. Kaya nagsisikap talaga ako at sa una, naghirap talaga ako. Hindi naging madali sa akin na magbenta ng online dahil mahirap talaga kunin yung item na yon. At hindi naging madali sa akin. Kailangan ko mag-budget. Budget ako kung anong gagawin ko dito. Tapos minsan kasi, nagba-buy and sell kasi ako. Kaya kailangan ko din ng budget. Pagtitipid, ganun. At isa pa, nakikipag-usap sa customer. Dahil kailangan natin makipag-usap sa customer, dapat maganda yung pakikipag-usap natin. At siguraduhin maayos yung serbisyo ko. Walang issue mangyayari sa akin para upang babalik-balik yung mga customer ko. Upang bibili ulit sila sa akin. Kaya sinusubukan ko talaga maging masipag ngayon. Bukod doon, aktibo rin ako sa school project. Kapag may group work, madalas ako nagvo-volunteer sa nangunguna. Kung alam ko, nagvo-volunteer ako at kung hindi ko alam yung gagawin, hindi naman ako nagvo-volunteer pero nagvo-volunteer pa din ako minsan, hindi lagi.
At ayun nga, para sa akin, leadership at innovation ay hindi lang sa negosyo kailangan, kundi sa araw-araw din nating buhay. At yun lang yung maikling kwento ko, guys. Babalik tayo sa reflection ko. See you! Hi mga ka-MCyans! Ako nga pala si Jendel Ferro Bahian at nagbabalik sa aking vlog. Ngayon, sisimulan natin ating reflection ko. Opinion ko lang to. Di, wala kayong pake sa akin kung mali man ako. Pero sana may matutunan kayo sa opinion ko or reflection ko. Pero sa akin, sa simpleng paraan, kaya nating maipakita ang entrepreneur mindset kahit estudyante pa lang tayo. Kagaya ko, estudyante pa lang ako. Pero nakakapagbenta na ako. Ang mahalaga, may pangarap tayo, may tiyaga tayo, at handa tayong matuto mula sa ating mga pagkakamali. At yun ang pinaka-importante sa lahat. Kaya sa inyong lahat na nanonood, huwag niyo isipin na ang pagiging entrepreneur ay para lang sa may puhunan o matatanda. Kahit ako, estudyante ako, pero nakabenta din ako ng mga gamit-gamit na yan at nakapera din ako. Nagsisimula ito sa mindset as diskarte. At yun lang naman ang aking mga reflection sana, guys. Sana may natutunan kayo sa akin at salamat sa panonood. Huwag kalimutan i-like, mag-comment kung may gusto kayong itanong, at mag-subscribe na din kayo sa akin. Yung mga hindi pa nakasubscribe, baka naman. Hanggang sa susunod, paalam mga ka-MCA.